Ah, ito yung huli namin, European Spider Crab, napakalaki. Only in Lion, Morocco. Peace, yo! Laki niya, no?
Ayos.
Ayos. Alright! What's up mga kamismo? Ngayong araw na ito ay nandito na kami ngayon sa may port ng Laayoune, Morocco. Bali, lumabas lang ako kasi nangangawil kami. Kinuha ko yung cellphone ko kasi marami-rami na rin kaming nahuli. Iba't ibang isda. Pakita ko sa inyo mamaya. Doon lang sa may baba. Bali, ito yung port namin. Hindi pa nag-i-start yung operation namin dahil meron pang inaasikaso mga papeles. Tapos may mga divers kasi kanina pumunta dun sa may ilalim ng barko. Kasi need kasi yon para sa next port na biyahe namin sa New Zealand. Medyo mahigpit kasi ron. Ayan, daming ano, mga buya, tsaka tali dito sa pupa namin. Tapos, ayan yung style ng ano nila, port nila. Private port kasi ito mga kamismo. Kaya parang ano, parang style na offshore. Bibihira yung mga tao. Bali yung tao nandun lang, mga nangangawil din yung iba. Tapos yung iba siguro tulog na. Bali dito ngayon, nandito yung mga kasama ko. May namumusit, meron ding nangangawil. Ayan, tropa natin. Si ano, Cristiano, nakausap ko na. Ayan yung mga tropa natin sa kubyerta tsaka sa makina. Ito si third. Ang huli. <laughs> Ito yung huli namin, no? Dami na. May ano pa, crab na malaki. Spider crab. Ang pagkakahuli nito, nasabit lang dun sa may pangawil namin na may pain. Siguro na-track siya sa pusit. Ito yung pamain namin. Huli din namin to, itong pusit na to. Yan. Paubos na. Ito yung ibang pusit, oh. Yan. Tapos isda na parang tilapia style. Tapos to, laki, oh. Yan ko, anong isda to. Pero isdang bato siguro yan kasi pang malaliman. Tapos may mga tangbaka din. Yan.
European.
European spider crab. Tapos dun sa may gawiron, meron din nangangawil. Yung mga crew na nandun sa loob ng room. Ewan ko lang. Pero pambira-bira din yung kanila.
Ayan, medyo malamig dito. Tapos ang daming banak. Isda. Yung mga banak parang koi fish na. Sobrang dami. Yan o. Yung mga yan, yung mga isda na yan, di yan kumakain. Ano lang, parang display lang ng karagatan. Tapos doon sa may gawiron, dito daming mga tahong naman. Yan o. Kaso di man mahuli, di man makuha kasi medyo malayo. Yung iba nating, yung iba naming kasamahan, nasa ibang side ng barko. Naghahanap yan sila ng ano, mga isda, tsaka mga pusit. Pusit kasi target namin dito kasi lagi na kaming nakakahuli ng mga isda eh. Simula pa nung nasa anchorage area kami. Ayun si third, oh. Si third mate. Yun siya nakapesto sa may dulo. Ito yung style ng ano nila. Ang kanilang conveyor, bali buhos yung operation dito. Yan. Yung mga bodega namin nakasara pa. Yan yung mga bodega namin, yung mga crane nakaharap na sa seaside. Yan. Baka bukas na yung operation nito kasi nag-stop eh. Alanganing araw na. Bali mag-alas diyes na rin siguro ngayon. Nangangawil pa kami kasi sayang yung isda. three days lang kami dito. After three days, biyahe na rin kami papuntang New Zealand. Tapos ang layo ng biyahe namin,
Punta New Zealand. Pagkatapos New Zealand,
mga thirty-six days. Pagkatapos ng New Zealand, syempre, alam na, uwi na! <laughs> Yan ang pinakamasayang araw ng mga seaman sa buhay ng pagbabarko. Yung makauwi. Yung makauwi sa kanya-kanyang tahanan. Yun yung the best dun. Yung nahuli naming mga isda, safe naman kainin yon, tsaka yung crab, kasi sinearch na namin. Kasi syempre, nag-worry din kami baka hindi pwedeng kainin. Pero nakita ko na yun sa YouTube, talagang kinakain naman talaga. Kaya lang, depende sa lugar. Pag may mga memorandum na bawal kainin, hindi talaga pwedeng kainin at bawal ding mangawil. Yun. Mga kasama natin, ayan. Tapos meron din dito nangangawil. <laughs> Iba't ibang pwestuhan kami para makahuli ng marami-rami. So, yun lang. Update lang. So, paano ba yan mga kamismo? Hanggang dito na lang yung vlog ko. Sana nagustuhan nyo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para palagi kang updated sa mga bagong re-release na video. Nag-upload ako ng mga electrical works, engineering works, at iba't ibang buhay namin din sa barko. So, paano ba yan? Peace yo!